Ayan, isang maulan na umaga mga kamarites. Samahan niyo akong magluto ng sasabawan natin ng patola. Lalagyan natin ng sardinas. Then lalagyan natin ng dried hipon. Masarap to, promise mga kamarites. Try nyo rin. Ayan, meron tayong piniritong tuyo. At dahil maulan, at kahit naman hindi maulan, eh talagang habis ko nang kumain ng tuyo. Ayan, meron tayong bawang sibuyas, siling green, siling red, and then ang ating sotanghon. Ayan, samahan niyo akong magluto mga kamarites. Magpiprito muna tayo ng tuyo. Magpiprito tayo ng tuyo, then dito natin iluluto ang ating may sabaw para, yan. Dito tayo magpiprito ng tuyo, then dito tayo magluluto ng may sabaw. Ayan. Samahan niyo ako guys.
저 뭐 급한 거 아니시면요. 나중에 말씀하세요.
Ayan, ayan.
아니, 급한 건 아닌데요.
Ang ating oil.
배우기 질이 잘하시네요, 저랑.
모르는데요.
Ang ating pampalasa guys, patis lang.
근데 여기 토박이시라고요?
Hindi ko na siya lalagyan ng paminta kasi ang lalaki ng paminta ko guys.
그건 아닌데요.
Ayan, bubuksan lang natin ang ating kalan. Ang ating dalawang kalan, kailangan na silang magsabay.
그리고요, 앞으로도 뭐 야근이나 특근 같은 거 있으시면 절대 사용하니까 그렇게 하세요.
Mali nga eh yung hugas bigas guys, hindi ko naipon.
뭐 잘못하신 거예요?
Yun sana yung ipangsasabaw ko dito, masarap yun. Kaya lang at dahil hindi natin naipon.
아니, 민사무원이 원하십니다.
모르겠네.
뭐야? 아니, 뭐 저녁 때 무슨 일이 있으신가 해서요.
Ay, siomay.
별거 아닌데 저녁 때만 되면 극도로 피곤한 일이라요.
Ayan, uuna natin ipiprito ang ating masarap na tuyo.
저번 것 같습니다. 신부님 갑자기 돌아가셨습니다. 그러고 보니까 절대 야근도 안 하시고
Masarap ang tuyo guys, lalo na pag umuulan.
이렇게 하시는
Makikipag-agawan na naman ako sa tuyo mga kamarites.
아, 나 조금 아니죠.
Ayan, igisa na natin ang bawang, sibuyas, sili. Sabay-sabay na yan guys.
내가 알아서 하세요.
혼자까지 말씀하면 좀 들어가야 돼요. 우리 시청자 진짜 있죠.
Ayan, tatakpan lang natin siya muna. Hinaan lang natin ang ating apoy. Tatakpan lang natin siya para maluto ang ating bawang sibuyas. Then, dito naman sa ating tuyo. Ayan ang ating tuyo. Ito ang ating sinabawang gulay. Ayan mga kamarites. Naubusan ako ng stock na tuyo mga kamarites, kaya bumili lang tayo dyan sa tindahan. It's too very cute.
왜 그래요?
Ayan, at naaamoy ko na ang ating tuyo.
갑자기 무슨 소리예요? 이상한 사람이네.
Ayan, at patay na natin ang ating tuyo. Ayan, medyo nag-aano na siya. Ilalagay natin tong dried dilis, ano ba to? Dried hipon natin. Parang ipipirito lang muna natin siya. Masarap to, promises. Ay, ilahat ko na nga. Ako lang kumakain yan, guys. Ayan, parang isasangag lang natin siya sa mahinang apoy. Then, after na naisangag yan, ilalagay na natin dyan ang ating sardines na masarap. At ayan, luto na ang ating tuyo. Ilagay na natin here. Ayan ang ating tuyo, mga kamarites.
네네.
Igilid muna natin ito. Lakasan lang natin ang ating apoy ng konti. Then, ilagay natin yung excess na mantika here. Ayan. Bubuksan na natin ang ating sardines. Hugasan nyo muna mga kamarites.
네. 먹었죠. 네.
Sa pagsasabaw naman, bahala na kayo kung anong gusto nyo. Pero kasi ako, pag nagsasabaw ako sa isang sardinas, 2.5 sabaw, dito lang din siya.
Ayan, at medyo na-fried na ang ating hipon. Ilalagay na natin ang dalawang container. Container to ha. Then, lalagyan natin siya ng sabaw. 1, 2, kalahati. Then, dito ulit sa isa para mahugasan siya mga kamarites. Ayan. Then, durugin lang natin ang ating isda para masarap siya.
네, 형사님. 죄송한데 부탁 좀 할 거 있어요.
Parang pakiramdam ko guys, kulang pa tayo sa tubig. Magdagdag pa tayo ng
소환서의 실종자 수색 다시 하라고 하셨어요?
kalahating baso.
왜?
네가 뭔데? 뭔데?
Then, maglalagay na tayo ng fish oil.
제 시야가 앞에서
그러니까 네 사건도 아닌데 왜 네가 난리냐고!
Pampaalat.
만약에 피해자 사망했다면 사체 분명히 실종자 인근에 있습니다.
그래, 거기 있다 치자. 정 못 찾으면 다시
Ayan, okay na yan siya for now.
하겠지? 근데 왜 네가 안 하냐고, 왜?
Mag-add na lang tayo later.
물에 잠긴 사체 시간 지날수록 복원 어려워진다는 거 아시잖아요.
Pag matabang pa. Ayan, lakasan na natin siya kasi magpapakulo tayo ng ating sabaw.
그러니까 한 번 더 수색해달라는 거 아닙니까?
너 나대지 마. 다시 실종자 관련해서 입 뚜껑 하지 마! 알았어?
Ayan guys, antayin lang natin siyang kumulo. Then isusunod na natin tong patola and then tong ating sotanghon. Madali lang yan siya guys. Takpan muna natin siya. Then, lakasan natin ng apoy. Ayan. <coughs> Kaya niyo ba to guys?
아니 편의점에 손님들이 막 빠져셨더니 너 그냥 쌩 가버리더라.
Anong nangyari?
아니 그렇게 얘기를 좀 해야지.
What's happened?
그러고 뭐 연락 온 건 없었어? 아, 요즘 아,
Pinapa-stop na.
<coughs>
yung ano, paghahanap sa mga nawawala.
솔직히 희소식이다.
Pinapa-stop nino.
Ah, sa kanya, yung pinaka-boss nila.
야, 진짜 만난 인연이잖아.
Parang may alam din eh.
그러면 어떻게 해서든 만나게.
Oo, kasi nga pulis di ba yung nagpapatay dun sa ano?
아, 몰라. 술 마시고 사고나 치지 마시고.
야, 너 불법까지 집에서 내가 사고 칠 게 뭐가 있노? 그때 니 어디 있노? 내가 왔는데.
먼저 줄 서 있어.
니 설마 아직 출발 안 한 거 아니지?
아, 나 편집 다 끝났어요. 금방. 야, 너 출구 어디 들어가지 말고 꼭, 꼭 줄 서 있어야 돼. 거기 저녁에도 진짜 만석이야.
Ako ay medyo nagugutom na mga kamarites kasi it's too late na. Kita nyo, minamadali na natin yan, no?
이희진 씨?
Ilalagay na natin ang ating rice terraces sa lamesa at tayo ay lalapangga na later on.
수상하다니까. 저는 여기 단골이잖아요.
아, 네.
Ano ba yan?
이진 맛있죠.
이진 씨 여기 단골이시구나.
네, 저랑 친구랑 이진 좋아해가지고.
친구 왜 혼자 계세요?
친구가 좀 늦는다 그래서 먼저 기다리고 있었어요.
잘됐다. 우리랑 합석하시면 돼요. 예, 어디 계세요? 도대체 몇 번을 말해요. 거기 코너를 보시라고. 예. 그다음에 빈속에서 집에 가면 와인 만드실 거 아니에요. 이럴 때는 맛있는 거 먹으면서 스트레스도 좀 풀고 하는 거예요. 그래야 또 업무 효율도 늘고. 나 지금 눈을 밖에 안 보고 있는데. 형이 어쩐 일이에요? 저, 일로 오세요, 일로. 이쪽으로.
At ayan, malapit na siyang kumulo.
어떻게 된 걸까?
Tikman na natin ang sabaw kung kulang sa alat or
내가 원하는 조건이 아니면 어색한 분위기 어쩌라고. 내가 원한 거 아니라고.
두 분은 눈빛만 봐도 통하시나 봐요.
네.
kulang siya sa alat mga kamarites. So dadagdagan pa natin ng
어릴 때부터 쭉 이렇게 같이 자라서 친자매나 다름없죠.
alat.
그러면 가족끼리도 엄청 친하시겠다.
아, 그럼요. 미진이 부모님이 제2의 엄마 아빠예요. 제가 어렸을 때 엄마가 돌아가셔서 미진이 아줌마가 소풍 갈 때 도시락도 싸주시고 김장철마다 이렇게 막 챙겨주시고 그랬죠.
아, 그러시구나. 너무 보기 좋으세요? 언제 나오지? 요거라도 듣고 좀 좋겠어요.
아, 예.
Ito ang ating tuyo. Hintayin lang natin siyang kumulo-kulo. 5.
네, 제가 줄게요.
죄송합니다.
아, 제가 치울게요.
아니요, 아니요.
편하게 주세요. 괜찮아요?
아, 괜찮아요.
이제 20분.
아, 네.
네.
At ayan mga kamarites, dahil siya ay kumukulo na, ilalaglag na natin ang ating patola.
앞으로 쭉 없습니다.
Ang ating sinibak na patola.
그래도 뭐 이상형.
보원이요. 네, 수영장 주세요.
Yan, pakukuluin lang natin siya, then ilalagay na natin ang ating miswa later on.
왜 하필 보원을?
하필이라뇨? 여자라면 보원을 안 좋아하는 게 더 어렵지 않아요?
미지 씨도 그래요?
뭐가요?
보원 좋아한다고요? 여자들 다 좋아한다면서.
보원을 좋아한대요? 아, 보원이면 감사하죠.
Ayan, malapit na siyang maluto mga kaparites.
저희
Ito ang ating tuyo at ating sotanghon.
그거는
Bye for now, lapangga na tayis.